Alright, story time muna tayo mga katoto. Kagabi habang nasa Cavitex ako, meron akong hindi inaasahang pangyayari. Wala palang load ang Easy Trip ng Dominar ko. So ayan mga katoto, insufficient balance tayo. Kaya eto, nagmamadali akong kumuha ng pera pangbayad ng toll. Pero iba na pala ang sistema. R F I D card na lang pala ang kinukuha nila, no? Mabuti na lang talaga at hindi traffic. Kung nagkataon, baka namura na ako ng mga sasakyan na nasa likuran ko. So anong pagkakatanda ko kasi mga katoto ay nagload naman ako ng R F I D. Kaso napagtanto ko na auto-sweep nga pala yung nalagyan ko ng load. Ito yung hassle kapag nalilimutan mo kung anong card ang kailangan sa mga expressway na dadaanan mo, no? Mabuti na lang talaga at mabait si ate. Tinanong niya lang kung meron ng plaka yung motor ko. At sabi niya, mag-load na lang ako bago ako umexit. Kaya ang ginawa ko, tumabi muna ako para mag-GCash or mag-cash in or mag-load sa aking R F I D Easy Trip. After ko mag-reload mga katoto ay nagmamadali na ako dahil dumidilim na naman at baka abutan ako ng ulan. Dahil hindi naman traffic, hataw tayo mga katoto. Nag-i-enjoy ako sa biyahe kong ito mga katoto dahil nga napakaluwag ng expressway na to. For the first time na bumiyahe tayo ng Manila ay hindi ganito karaming sasakyan sa Cavitex. Pero meron na namang hindi inaasahang pangyayari mga katoto. Dahil tulad nito, maluwag yung daloy ng traffic. Ang dami na namang drivers na tumatambay sa overtaking lane na mas mabagal pa kumpara sa mga sasakyan na nasa mid lane. At ito ang huwag niyong tutularan mga katoto, ang sumingit-singit ng alanganin. Dapat kalkulado ninyo ang bilis mo, ang bilis ng ibang sasakyan, at distansya na kakailanganin mo kapag ka merong mga emergency pangyayari. Sa pagkakataong ito, kamuntikan na kami magkasalubong at magsabong ni San Pedro. Nang biglang pumreno ang S U V nasa harapan ko, na malayo naman yung sasakyang nasa harap niya. Hindi ko maintindihan mga katoto kung bakit ba kayo nandyan sa gitna pero napakakukupad ninyong magmaneho. So yun lang, wala naman akong galit sa inyo at wag nyo na lang uulitin dahil napakadelikado. Tulad ko rin, wag nyo rin akong tutularan mga katoto. And that's all for tonight, for today, for this morning, for this afternoon, o anumang oras ninyo pinapanood ang video na to. So this is me, Tonton Motovlog, always reminding you to live and ride responsibly. Babush!